Sa edad na 38, pasan ni Rey ang bigat ng mundo. Ang ingay at gulo ng syudad ay sumisikil sa kanyang kaluluwa at sa bawat araw, tila lumalayo siya sa kanyang sarili. Kailangan niya ng pahinga, katahimikan at bagong pag-asa. Isang umaga, sa paghahanap ng peace of mind, nagdesisyon si Rey na akyatin ang Sierra Madre. Hindi lamang ito isang simpleng paglalakbay. Ito ay pagtakas mula sa kanyang mga problema at paghahanap sa kanyang sarili. Habang umaakyat siya, unti-unting nawawala ang ingay ng syudad. Napalitan ito ng simoy ng hangin, huni ng mga ibon at agos ng ilog. Sa bawat hakbang, naramdaman ni Rey ang unti-unting paggaan ng kanyang puso. Ngunit habang mas lumalalim siya sa gubat, iba't ibang tunog ang kanyang naririnig. Tila may humihikbi, may bumubulong at may umuugong na hindi niya maintindihan. Minsan, ang tunog ay parang malakas na ungol mula sa hangin na humahampas sa mga puno. Sa ibang pagkakataon, parang malalim na buntong hininga mula sa mga nabubulok na sanga sa lupa. Naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila bumubulong ng mga lihim at ang marahang pag-aspas ng mga dahon na tila nagkukuwento ng matagal nang nakaraan. Unti-unting napansin ni Rey ang tila pag-iyak ng bundok. Ang tunog ng rumaragasang tubig ay hindi na lamang tunog ng ilog, kundi parang paghikbi ng isang higante. Ang lagaslas ng dahon ay hindi na lamang simoy ng hangin, kundi parang bulong ng matinding paghihirap. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang kanyang pag-intindi. Ang mga tunog ay hindi lamang mula sa kalikasan. Ito ay mga tinig ng paghihirap at pagtangis ng Sierra Madre. Nakita niya ang mga bakas ng pagputol ng puno, ang mga kalbong bahagi ng bundok. Ang dating masaganang gubat ay unti-unting nawawala. Ang mga sariwang hangin ay napapalitan ng amoy ng nasusunog na kahoy. Ang mga malinaw na ilog ay nagiging maputik at marumi. Doon niya naunawaan na ang Sierra Madre ay may sariling tinig, isang tinig na nagdadalamhati sa pinsalang idinudulot ng tao sa kanyang kagandahan. Ang bawat putol na puno, bawat nasirang habitat ay parang sugat sa balat ng bundok. Ang bawat umaagos na putik mula sa nasisirang gubat ay parang mga luha ng kalungkutan. Naramdaman ni Rey ang matinding sakit at pagkadismaya.
Hindi niya kayang isipin na ang isang lugar na puno ng buhay ay unti-unting nawawala dahil sa kapabayaan at kasakiman ng tao. Habang patuloy siyang naglalakad, may naramdaman siyang kakaiba. Ang pakiramdam ng paghihirap ng Sierra Madre ay unti-unting dumidikit sa kanya. Sa bawat bakas ng kapinsalaan, tila nararamdaman niya ang sakit ng bundok. Unti-unti, napagtanto ni Rey na pareho sila ng nararamdaman, pareho silang sugatan at napapabayaan. Si Rey sa gulo ng kanyang buhay at ang Sierra Madre sa gulo ng kalikasan. Ang kanyang mga personal na problema ay tila nagbago ng anyo. Hindi na lamang ito tungkol sa kanyang sariling pagod at kalungkutan, kundi naging bahagi na rin ng mas malaking problema ng mundo. Sa bawat pag-iyak ng bundok, naririnig niya rin ang kanyang sariling mga pinipigilang luha. Ang pagkasira ng kalikasan ay naging salamin ng pagkasira sa kanyang sariling kaluluwa. Ngunit sa gitna ng sakit at kalungkutan, may isang munting apoy na nag-alab sa puso ni Rey. Hindi ito ang apoy ng galit, kundi ng pag-asa at pagmamahal. Ang mga tunog ng bundok ay hindi na lamang pag-iyak, kundi naging panawagan. Isang panawagan upang kumilos, upang lumaban, upang protektahan ang nalalabi pang kagandahan. Naisip niya, hindi ako pwedeng manatiling tahimik habang unti-unting namamatay ang tahanan ng maraming nilalang. Kung ang bundok ay may tinig, ako ang magiging boses nito. Dahil dito, nagkaroon si Rey ng bagong lakas at inspirasyon. Ang Sierra Madre ay hindi lamang isang lugar kung saan siya naghanap ng kapayapaan. Ito ay naging saksi sa kanyang pagbabago. Hindi na siya nag-iisa sa kanyang laban. Ang bawat dahon, bawat puno, at bawat rumaragasang tubig ay tila kasama niya sa kanyang misyon. Sa kanyang pagbabalik sa syudad, bitbit niya hindi lamang ang sariwang hangin at mga alaala ng bundok, kundi pati na rin ang matinding determinasyon. Ipinamahagi niya ang kanyang mga natutunan sa Sierra Madre. Ikinuwento niya ang mga pag-iyak ng bundok, ang mga bulong ng hangin, at ang mga babala ng kalikasan. Nakipag-ugnayan siya sa mga organisasyon na nagtatanggol sa kalikasan. Ibinahagi niya ang kanyang karanasan, ang kanyang sakit, at ang kanyang bagong pag-asa sa mga pampublikong pagtitipon, sa mga paaralan, at sa mga komunidad. Ibinunyag ni Rey ang mga katotohanan tungkol sa kapinsalaan ng Sierra Madre. Walang takot siyang nagsalita, puno ng sigla at pananalig. Maraming tao ang naantig sa kanyang kuwento. Ang dating isang lalaking pagod sa buhay ay ngayon isang inspirasyon sa marami.
Ang mga dating tahimik ay ngayon nagsasalita. Ang mga dating walang alam ay ngayon namumulat. At ang mga dating walang pakialam ay ngayon kumikilos. Hindi man madali ang laban, ngunit alam ni Rey na hindi siya nag-iisa. Ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto sa pagpapanatili ng kalikasan. Ang kanyang mga pinagdaanan ay naging pundasyon ng kanyang pananalig. Ang kanyang paglalakbay sa Sierra Madre ay nagturo sa kanya ng kahalagahan ng pagrespeto at pagmamahal sa kalikasan. At habang patuloy siyang lumalaban, alam niya na ang tinig ng Sierra Madre ay hindi na lamang isang iyak, kundi isang awit ng pag-asa at pagbabago, isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging boses ng kalikasan. Sa bawat putol na puno, dapat tayong magtanim ng bagong pag-asa. Sa bawat nasirang kapaligiran, dapat tayong lumikha ng bagong simula. Ang laban para sa Sierra Madre ay laban para sa ating lahat.